Tayo. Diyan ako galing sa crossing, oh.
Ayan, humingi lang.
Dati na kayo nagdo-doble vista, ma'am, eh, no?
Mm. Doble vista na to.
Opo. Oo, ma'am.
Ah. Yan, yung isa ko, pag matagal kong suot, sumasakit ang ulo ko.
Baka nagbago ni grado.
Ay, nagbago na nga eh. Kaya nga iniba eh. Yan. Sana hindi na katulad nung isa ko yan. Pag matagal suotin, sakit ang ulo. Tsaka dito oh.
Eh, blood pressure niyo, kamusta? Hindi naman tumataas.
Hindi naman. Wala, wala naman akong ano. Mata lang yung pagka ano eh. Nahihilo. Hindi ko nadala yung isa ko eh. Yung isa ko kasi paling. Pag itinayo mong ganyan, paling.
Dali niyo rito.
Paling din. Kaya dinala ko rito, papaayos ko sana.